Hello, hello mga idol. Panibagong araw na naman po at magluluto na tayo ng ulam ngayon. Nakabili nga pala ako ng tambakol at mustasa. Yan. Kas tapos sibuyas, bawang at luya, pati na rin sili. At meron din gata ng nyog. Kasi gagataan ko siya. Ayan, nilinis ko na yan. Hiniwa-hiwa ko na rin. Bago ko siya gataan ay ipapaksiw ko muna. Yan ang rose vinegar. Yan ipangpapaksiw ko. Bago ko siya isalang ay templado na siya. Tinimplahan ko na lahat ng rekado, asin at lahat ng kailangan na para malasa. Masarap kasi sa isda kung gagatan, gagataan mo rin lang, ipaksiw mo muna para mas malasa siya. At mawala rin yung mga lansa-lansa niya, lalo na ngayon. Lalo na ganitong isda eh, madugo siya. Kung tulingan o tambakol eh madugo yun, kaya kailangan paksiw mo muna bago mo gataan. Yan, sasalang na natin siya. Bubuksan na natin ang apoy. Iwanan muna natin siya hanggang sa maluto siya. Ayan, at nangangamoy na sa buong bahay yung amoy ng paksiw. Hinaan natin ng konti yung apoy. At kung sa tingin mo ay luto na, pwede na natin ilagay yung tangkay ng mustasa. Lambutin lang natin ng konti yung tangkay at saka natin ilagay yung mga dahon niya. Ayan! Palambutin lang natin ng konti yung mustasa at ilalagay na natin yung purong gata ng nyog. Maya-maya lalapot na siya. Ayan, lalapot na siya. Pakukuluin lang natin ng konti. Tapos luto na yan. Ayan. Konti lang kasi luto na naman yan. Pati yung mga aso at pusa ay natatakam na sa luto ko. <laughs> Ayan na, tikman natin. Mm. Oh, timplado na kasi siya kaya okay na. Para sa akin okay na yung lasa niya. Luto na siya. Hindi mo na kailangan lutuin maigi sa gata kasi naluto na siya sa paksiw eh.
Ito na ang tambakol na ginataan sa paksiw. Tara, kain na tayo. Huwag kalilimutang mag-comment, like, at i-share nyo na rin para mapanood din ng iba. Bye-bye!